Magandang araw mga ka-Best Buys, and for today's video, i-introduce naman natin ngayon ang ating diesel generator, ten K V A silent type, uh, remote start, and A T S ready mga ka-Best Buys. So ito na ang isa sa pinakamagandang specs ng ten K V A dito sa Pilipinas. And without further ado mga ka-Best Buys, let's start. So yun na nga mga ka-Best Buys, ano, dumating na ang Philking ten K V A natin, ano. So napakaganda ng pagkakagawa rin. Isa ring, uh, solid na pagkakagawa ng generator, ano. So kung napansin niyo po yung ating mga four thousand two hundred noon, kung gaano ako na-amaze. Ngayon, ma-amaze naman tayo sa mga diesel lover dyan. Ma-amaze naman tayo dito sa ating diesel na ten K V A. Mga ka-Best Buys, tara silipin natin kung ano meron dito. So mga ka-Best Buys, kung makikita nyo yung ating genset controller, napakalaki, ano. So ang pinagtataka natin, bakit hindi magawa ng mga local, uh, dealer natin to, no? Nagawin siyang digital five in one panel na napakalaki ng display, ano. Tapos may mga function siya dito, may oil warning. Napakaganda mga ka-Best Buy. So sa market natin dito sa Pilipinas, almost walang ganyang ano, walang ganyang controller, no. So isa tayo lamang maaari yung may ganyan dito sa Pilipinas kasi hindi tayo nagtitipid. Hangga't maaari, bibigay natin pinaka the best at pinaka magandang settings dito sa generator. So mga ka-Best Buys, makikita rin natin dito yung ating starter switch. Ayan. So nag-on na siya. I-off muna natin mga ka-Best Buys yung ating breaker. Tapos yung ating, uh, two hundred twenty volt output, dalawa po yan. Tapos nandito rin po yung ating fuse para sa D C. Ito naman po yung ating charger, D C charger. Ito yung ating ground or earth. Ito po yung ating A T S cable port. Ayan. So ito po ang ating generator ay may five pins A T S port. Ayan. Meron din po siyang cover mga ka-Best Buys. Okay, dito naman po sa harap pa rin, eh makikita natin yung sticker, no, na napakaganda, napaka-solid, napakalaki. So Philking, uh, P K ten thousand S T R A Pro. So your best choice, basta Philking, best choice yun mga ka-Best Buys. So dito muna tayo lahat sa outside niya, no? Silipin muna natin yung mga stickers niya. So may nakalagay po dito, ito po yung ating specs. Ito pong generator natin ay may uh, two hundred twenty volt output, sixty hertz. So pang Pilipinas talaga yan, single, uh, phase, ten K V A ang max, nine K V A ang rated. So electric start siya, A T S and remote start mga ka-Best Buys.
So ang total dimension pala po nito is nine hundred ninety, fifty, five six five, and seven seventy millimeters. So yan po, nakalagay po sa uh, ilalim ang A T S optional, intelligent, intelligent A V R, five in one digital meter. Ito po yung digital meter natin. So nandiyan na lahat, ano, makikita na natin dyan, no? So magfa-flash po dyan yung frequency which is sixty hertz, ang current natin or yung, uh, gumagana ang current consumption natin, yung battery voltage natin nandiyan din po. So pati ang runtime, engine temperature, and generator temperature. May auto protection siya, run indicator, and crank indicator. And syempre, yung pinakamahalaga ay yung ating oil warning. So dito naman po sa ating taas, makikita natin yung mga stickers na napakaganda ng pagkakalapat, ano? Napaka-readable niya. So take time po para magbasa sa ating mga stickers para hindi na, hindi na magtagal yung ating, uh, generator. Okay, dito po sa taas makikita natin na ang fuel nito is diesel. Ayan po. Meron din po siyang gauge. So medyo mababa lang po yung ating nilagay na krudo kasi pantest lang po ito. So meron din po siyang strainer. Tingnan niyo po ang strainer niya mga ka-Best Buys, hindi rin tinipid, ano. Napakaganda rin ng quality. Hmm? Ganda. So walang nakakatakas na diesel, no? Lahat masasala niya. Napakaganda po mga ka-Best Buys talaga. Napaka-quality nito. So sasabay na talaga ito sa mga super brands na nauna dito sa Pilipinas, ano. So hindi na natin babanggitin yung kanyang brand. Basta napakaganda na ang quality ng generator na ito mga ka-Best Buys. At sa pang uh, partida nito mga ka-Best Buys, ano, may remote control siya. And meron din po siyang A T S. So automatic na rin siyang mabubuhay and auto automatic na rin siyang mamamatay tulad ng Philking four thousand two hundred inverter silent generator natin, ano. So para sa mga diesel lover, ito po, andito na lahat. Diesel generator na may remote at A T S. So dito po tayo sa likod mga ka-Best Buys. So dito po, makikita natin yung muffler side niya, ano. Ang ganda ng uh, insulator niya. Tapos yung tambucho niya mga ka-Best Buys, so makapal. Ayan o, makapal yung tubo. So meron tayong mga alam na ibang brands na medyo mas manipis kaya napupunit. Pero ito, ang kapal mga ka-Best Buys, oh. Okay, dito naman sa likod is just a plain na plain lang, plain lang siya. And tingnan natin kung yung ating pinto, no, napakaganda mag-snap. Walang awang, straight na straight. Dito naman po tayo sa kabilang gilid, which is ang ating air cleaner. Ayan, napakaganda pa rin ang finish, ano? Black. So, dito po pumapasok yung hangin para papasok sa air filter. Ayan. Pasukin naman po natin yung loob nito mga ka-Best Buys, kung anong makikita natin. So, sa loob, Makikita natin yung manual niya. So yung manual niya mga ka-Best Buys, dalawa, no? Isa para sa engine lang, tapos isa para sa buong generator. So nandito naman po yung buong set ng Philking na diesel generator, which is P K seventy-five S T A, P K seven thousand five hundred Extra, uh, P K ten thousand S T A, and P K ten thousand S T R A. Dito rin po sa loob ay makikita natin siyempre yung iba pang uh, mga freebies. Ito po yung dalawang male plug. So meron pa siyang ano no, uh, uh, fuel filter. Tapos meron pa siyang extra pa na dalawang fuse. At ang maganda dito mga ka-Best Buys, hindi rin tinipid kasi ito lang din ang nakita kong generator na may tool set. Oh, so meron siyang size ten, size eight, nineteen, seventeen, fourteen, and twelve. Tapos meron pa siyang screwdriver. So reversible pa yan. Flat screw at saka yung Philip. And then, siyempre hindi rin mawawala yung gulong niya mga ka-Best Buys, ano? Tingnan nyo kung gaano kaganda yung quality ng gulong nito. So dito pa lang, makikita na kaagad natin na napakaganda talaga <laughs> ng quality nito. At mamaya magugulat kayo ka-Best Buys kung magkano lang yung presyo nito. Ayan, oh. Ang ganda mga ka-Best Buys, oh. Hindi siya yung plastic na plastic lang na mababasag. So ito parang rubberized pa siya, no? Tapos napakaganda pa ng itsura niya, oh. 'Di ba mga ka-Best Buys? Dito pa lang makikita mo na talaga yung quality ng pagkakagawa sa kanya. And pasukin naman natin syempre yung loob mismo, yung uh, internals nito. So mga ka-Best Buys, dito makikita nyo, meron na nga siyang nasa, doon sa mga freebies niya, may, may libre na siyang ano, no, uh, fuel filter. Napakalaking bagay niya mga ka-Best Buys. Diyan nagkakaproblema yung ating fuel injector, no, kapag hindi maganda yung pagkaka-filter o yung pag hindi malinis yung ating uh, krudo. Ito pong halimbawa niya mga ka-Best Buys, oh. May mga smudges siya, no. Ibig sabihin, ang galing yan sa uh, maruming diesel na nabili natin. O hindi natin maiiwasan yan kasi diesel kasi yan eh. Medyo mas marumi yan over sa gasoline. So dito makikita din natin mga ka-Best Buys, uh, from tank papunta dun sa kanyang fuel injection or fuel pump. Meron pa siyang split dito uli, oh. Ah, hindi natin alam kung ano yung purpose niya, pero nahiwagaan talaga ako dyan kasi ang return naman niya na ito eh. Ito yung pinaka-return niya. So galing doon sa top ng engine, ang return niya papunta dito. Okay? So dito naman po ay makikita natin yung kanyang oil inlet, ang kanyang uh, manual na switch. O kapag nagka-emergency, pwede natin dito patayin na lang yan.
Ito po yung kanyang oil sensor nasa side na to. Yung battery niya, Divinity. So isa sa napaka-quality uh, battery nito, napaka-dependable ng battery nito. Ito almost na nakikita ko sa mga uh, branded na generator, super brand na generator dito sa Pilipinas. So ito ang gamit nila, Divinity. Uh, dako naman tayo dito sa likod mga ka-Best Buys, ano? So silipin natin sa likod. So dito sa likod, uh, just, uh, just like some other generators po, nandito yung kanyang uh, solenoid, starter, tapos yung kanyang rectifier. Dito sa rectifier mga ka-Best Buys, tingnan nyo din, no? Dalawa yung kanyang fuse. So sa mga ibang generators na, na, na nahawakan natin, no, iisa lang yung fuse nila, no? So yung fuse na to, dito nakakonekta sa uh, rectifier niya. Tapos ito naman sa solenoid, may another fuse uli siya. So napaka natutuwa talaga ako sa mga features itong ating Philking na ten K V A, no? Napaka uh, should I say, napaka safe ng ano niya, ng ang pinapriority niya is yung ating safe safety ng ating generator. So ito po ang kanyang A V R. Ayan, and ito naman po yung kanyang alternator. And kung mapapansin nyo ka-Best Buys, makapal yung kanyang uh, lata dito. Ito mga ka-Best Buys, kapag yan ay uh, manipis, sobrang nipis, na mas, mati-, mas manipis pa sa sheet nito, uh, kadalasan napupunit yan mga ka-Best Buys. So in a matter of one month, kapag lagi mo talaga siyang ginagamit, napupunit ito. Kaya uh, malalaman natin kung talagang gaano katibay yan kapag sa mga buyers natin, kapag nagamit na ito. Pero I think nung initial ko na check up ito, it's, uh, mas matibay siya kumpara dun sa ibang ten K V na nahawakan natin, ano. Kaya medyo confident ako dito sa ating generator na to, sa Philking na to. Mapapansin nyo rin mga ka-Best Buys, yung base natin, no, ang ganda ng finish ng ano niya, ng pintura niya, oh. 'Di ba? So, ang makina nga po pala nito mga ka-Best Buys ay one nine five na, ano. Yung mga lumang generator po o yung mas, uh, yung old, mga dati nating ibinibenta. So, yung ibang brands po nun ay, uh, yung ibang brand po na meron na ganitong kaparehas na diesel generator na ten K V A, ang makina po nila is one nine two. Ito naman po mas upgraded na, mas malaki po ito mga ka-Best Buys at mas, uh, uh, mas maganda po yung technology nito ngayon, or should I say, mas in-upgrade nila ito kasi ito is one nine five na. So yung mga old natin na medyo nagkakaroon ng problema is in-upgrade na, and ngayon one nine five na yung nakadikit, nakadikit dito, yung pinaka-latest model ng, uh, air-cooled na diesel. Ayan po. Ito po. So makikita po natin yung markings doon sa taas.
Ah, hindi lang po masyadong makita. Pero picturean po natin para makita nyo. Ayan. So yan po, one nine five, nakita nyo naman. Alam natin mas quality talaga kasi hindi man tayo ganun kagaling sa uh, paint, pero ramdam kasi natin as uh, consumer yung quality ng mga mumurahin o tinipid na generator kumpara dun sa mga medyo maganda talaga yung pagkakagawa. Siyempre, mga ka-Best Buys, hindi natatapos na sa mga physical na nakikita natin dito. So yung uh, itsura niya is just yung pabalat lang yan eh. Why don't we check yung kanyang uh, nagagawa o yung kanyang specification, yung mga A T S ang kanyang remote control. So unahin natin yung ating remote control. So mga ka-Best Buys, kung makikita nyo sa ating remote control, meron siyang unlock and lock. So ito yung ating pinaka-on, ito yung pinaka-off natin. And kung mapapansin natin mga ka-Best Buys, oh, yung ating generator is naka-switch off yan. Pero mabubuhay yan mga ka-Best Buys kahit na naka-switch off yan. So yan yung essence ng pagkakaroon ng remote control. Kasi kung uh, nakababad nga naman yung ating, uh, ating battery habang naka-stock, di ba medyo uh, mauubos yung ano eh, mauubos yung charge ng ating battery in time na magkonsumo siya ng uh, makonsumo nung generator yung power ng battery. Kasi siyempre may naka, naka-indicator light yon. Most likely kukonsumo yung kahit papaano. Kaya it takes mga two to three days, mauubos yung battery. Kasi nga may naka-on na load. Ngayon, tignan nyo mga ka-Best Buys, kahit naka-off yung kanyang starter switch, mabubuhay ang ating generator. Tingnan nyo mga ka-Best Buys ha. Nga pala, so siyempre kung gagamit tayo ng generator na to, kailangan uh, naka-switch na kaagad yung ating ano, uh, breaker. Para, siyempre, kapag nag-generator tayo, pag naggamit tayo ng remote control, uh, may makakapagbigay na kagad, makakapag-deliver na kagad siya ng kuryente. Okay, test natin mga ka-Best Buys ha. One click. Ano, i-check din natin yung ating ano, monitor. Ayan. So two hundred twenty volts, sixty-one point nine hertz. Wala pang gumagamit, kaya zero zero ang kilowatt. Makikita natin yan dito na mag-iiba yung functions niya. Ayan o. Nagbabago-bago. And sumasabay naman yung ilaw dito.
Ayan po, naka-runtime siya, point one. So, ito naman po sa battery, thirteen point four yung kanyang charge. So, wala naman pong gumagamit ngayon na load, kaya zero zero yung amperahe. And then yung frequency is, uh, sixty-one point nine, balik dun sa kanina. So, naka-steady naman yung two hundred twenty volts and yung kilowatt consumption. So, ngayon ka Best Buys, patayin naman natin yung, uh, generator. So, ito naman po yun, sa taas. So, ayan mga ka-Best Buys, ano? So, dito pa lang sa remote control na to, medyo lamang na lamang na kagad tayo kumpara sa ibang mga generators dito sa Pilipinas na diesel na ten K V A, okay? So ngayon, itest naman natin yung pinaka-highlights natin, which is ang ating, ah, A T S o ang ating automatic transfer switch. Ah, silipin natin mga ka-Best Buys, ano? So, ang una natin gagawin mga ka-Best Buys is isasaksak natin itong, ah, load natin or yung generator side natin. Ayan, goods. And susunod natin naman itong A T S, yung port. Napakasimple lang ito mga ka-Best Buys. Kaya sigurado magugustuhan na ito ng ating mga diesel lovers. Kasi kahit, ah, ano sabihin natin kasi may mga taong gusto pa rin talaga, ah, sa mga diesel generators. Kasi nga siyempre, ah, kung iisipin niya naman is matipid talaga yung diesel generator. Kasi napakalaki ng makina niya, but at the same time, ah, napakatipid naman niyang kumonsumo ng diesel. Yun ang alam po. Ito po, standard na consumption nito is one liter per hour. Wala itong economy on, hindi tulad ng mga inverter types natin. Okay? So silipin naman natin yung ating A T S box mga ka-Best Buys. So tapos na ang connection natin. Nandito po sa ating A T S may house net. So ito po yung Meralco natin. Ito naman po yung generator natin. Ito naman yung automatic and failure. So dito naman makikita natin yung on and off kung naka-automatic siya or naka-off siya. So tingnan natin sa loob. So makikita naman natin dito yung fifty amperes natin na magnetic contactor. Ah, tapos yung ibang components pa. Tapos nandito naman po yung ating connection, yung ating mains, load and generator. Ayan. Tapos, ito po naman po yung magsisilbing Meralco natin. So once na nakasaksak siya, dapat ah, it signifies na may kuryente. Pero kapag hinugot natin ito doon sa ating source, ibig sabihin magkakaroon ng magkaka-brown out. Ah, itest po natin.
Ayan. So, nakaset na po ang lahat. So, tulad po ito ng ating Philking four thousand two hundred, ano? Ganon din po yung ating simulation dito. Isaksak po natin ito. Ayan. Tapos, i-on natin ito para naka-automatic siya. Ayan. Kung mapapansin naman natin, merong house net, walang generator, tapos naka-automatic siya. Tapos wala namang ilaw ang failure. Ngayon, mga ka-Best Buys, tingnan nyo yung setup ng ating generator. Naka-off siya. Pero, ang kagandahan dyan mga ka-Best Buys, mabubuhay pa rin yan kahit yan ay naka-off. So, test natin mga ka-Best Buys, no, kung mabubuhay siya. Off natin. Uh, or, eh, kunwari, magkakaroon ng brownout, huhugutin natin to, no? Dapat mamamatay din yan. Siyempre, magkaka-brownout eh. Galing. Yun. So, halos hindi pinapansin ng ating uh, kilowatt meter yung ating load kasi ano lang naman siya, ilaw. Pero i-test natin ngayon yung power tool natin kung mag-a-appear doon. Gumamit po tayo ng power tools. So mga ka-Best Buys, ito yung aming madalas na ginagamit na blower, ano? six hundred watts. Tingnan natin. So, nagre-register ng is four hundred up four point four o point three na nga lang. So, ibig sabihin, mas mababa na, mas mababa talaga yung totoong power nito kumpara doon sa declaration niya. Patayin natin mga ka-Best Buys. Ayan, back to zero na. Ayan. So, ngayon, i-simulate naman natin mga ka-Best Buys na bumalik na yung kuryente. Isasaksak natin to.
Ayan po, ano? So, hindi po natin nakita, pero halos wala din pong flicker itong pag-switch ng ating ilaw. Halos wala ding flicker, ano? So, magte-test po ulit tayo ng isa pa para mag-ano naman tayo, mag-focus naman tayo dito sa ating ilaw kung mag-flicker siya. Isa rin po itong napakagandang A T S mga ka-Best Buys, no? So, yan po yung mga A T S na gusto natin, yung halos walang flicker para walang interruption, uh, walang down sa flow ng uh, kuryente natin, ano? So, itas ulit natin mga ka-Best Buys. Hugutin natin uli ito and mag-focus tayo dito sa ilaw. Ngayon mga ka-Best Buys, saksak uli natin. Focus po tayo dito. Nag-switch na. Makita nyo? Halos wala, di ba? Mapapatay na yung generator, mga ten seconds. So ayun mga ka-Best Buys, no? Para siyang pinalaki na four point two at iniba lang din yung kanyang, uh, ang kanyang fuel, which is diesel naman ito, and mas pinalaki niya kasi ten K V A naman siya. So when it comes to noise, syempre mas tahimik pa rin yung ating inverter na four thousand two hundred, pero at the same time diesel naman siya. So ayun ang ating short na review para dito sa ating Philking uh, P K ten thousand S T R A. So meron po po siyang isang variant mga ka-Best Buys. Ang isang variant po nito is yung walang remote and walang A T S. So ang presyo nga po pala mga ka-Best Buys ng ating Philking ten thousand watts, uh, silent type diesel generator with A T S and remote is seventy-seven thousand pesos. Ayan mga ka-Best Buys. So, para po sa inyong mga comments, suggestions, and orders, ay maaari kayong mag-text o tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash dyan sa inyong screen. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aming, uh, channel, ay mag-subscribe po kayo sa aming Facebook account. Bisitahin ang aming Facebook page and TikTok account. So maaari po tayong bumisita rin sa ating shop, sa online shop natin, dyan sa TikTok natin, ano, Best Buys Mindoro Tools, para makita nyo doon yung ilan sa mga, kakunti pala po yung ating naipapasok dyan ng mga products. Pero soon, magpapasok na po tayo ng medyo madami-dami. So, it, maraming salamat nga po pala sa inyo mga ka-Best Buy sa pagtitiwala. Napakaganda po ng feedback sa ating mga power generators, ano, lalo na yung ating four thousand two hundred. So meron po po tayong mga incoming units which is two thousand three hundred i. Meron din po tayong Philking one seven, uh, four two na inverter na remote start and A T S. And yung ating, uh, twelve K V A na napaka-industrial grade mga ka-Best Buys, ano. Isipin nyo twelve K V A yun mga ka-Best Buys, tapos meron pa siyang dual fuel, pwede siya sa L P G. Napakaganda mga ka-Best Buys. And isa pa sa pinakamagandang features ng ating twelve K V A ay double piston siya mga ka-Best Buys, kaya hindi kayo mabibitin. So, so much for this video mga ka-Best Buys. Maraming salamat sa inyong panonood and mag-ingat po tayo palagi. Bye-bye!